Labas mo yung dila mo. Ganyan lang. Lahat. Maiksi, oh. Umiksi. O, sige, pasok mo na. Baba mo yung kamay mo. Nga nga. Labas mo yung dila mo. Okay. Nga nga. Nga nga. Labas yung dila. Ayan, oh. Mahaba na, oh.
Tumaba na, oh.
Okay. Nga nga. Di ba? Masarap? Mm. Sabi mo nga, okay.
Okay. Okay.
Salamat, sabi mo.
Salamat. Salamat.
Salamat.
Salamat.
Okay. Ganyan ka lang, ha?
Tatlong, tatlong, tatlong oras mo na isasalang. Tatlong oras mo isasalang.
Ay, naipi-Facebook tayo niyan. Makikita ka sa Batangas.
Hindi naman gano'n ka ano yung paa niya, nakaka-recover agad yan si sir, lalo na 'pag nagpa-acupuncture.
Mm. Parang mabigat lang ata katawan na. So, hindi siya naglalakad eh.
Upo kayo dun, ma'am.
Ma'am, anong pangalan ni sir?
Remillo po. Remillo Latag.
Remillo. Remillo. Ilang taon na siya?
forty-nine po nung katapusan.
Kailan siya na-stroke?
Bali, two years na po ngayon eh. August. Ay, oo, August.
Nung na-stroke siya, hindi na talaga siya nakapagsalita.
Ay, nung nga po eh, walang lumalabas sa salita niya. Kumbaga, eh, yung mata lang niya umiikot.
Umiikot yung mata niya.
Kumbaga, yung mata lang niya gumagalaw.
Ah, yung mata niya gumagalaw.
Yung katawan niya, bagsak talaga lahat.
Mm.
Nawalan po siya ng mga potassium, ng, se-, ng sodium sa katawan. Mga, nawalan po siya ng electrolyte.
Bakit? Ano nangyari? Bakit siya na-stroke?
Eh siguro sa dahilan pong hindi nawawala yung hilo niya. Kumbaga, eh, abot ang pa-check up niya sa doktor, hindi naman nakikita, puro binibigyan lang siya ng gamot sa hilo. Ganun lang nangyayari sa kanya.
Mm.
Pero yung C T scan, nagpa-C T scan din po, hindi rin siya gumagaling.
Nagkaroon ba?
Ay, hindi nakikita sa C T scan. Nung pong lupay-pay na rin siyang stroke na pala siya, sa M R I na nakita na yung kanyang ugat.
Kumbaga sa ano, vertigo ang unang sakit nito.
Oo, parang ganun.
Vertigo.
Yun nga ang sabi eh. Ang tagal na nahihilo niya, na nasa Pangasinan pa kami.
Sir, taas mo yung kamay mo. Hanggang ngayon, nahihilo pa rin siya.
Ngayon ako, tinanong ko nga ho sa kanya, wala na raw. Wala na siya nararamdaman sa katawan niya.
Wala. Wala na.
Nangyari na nga kasi yan, nagamot na.
Okay, baba mo.
Tagal. Relax. Oh, relax mo to. Tigas. Ay, cellphone yata.
Abot pa po ang pa-therapy niyan.
Relax. Tigas. Cellphone ba yan? Tanggalin mo muna yung cellphone niya.
Ito po. Ay, may cellphone ka ba dyan?
Baka mabasag. Higa ka, sir. Higa. Dito yung ulo mo. Hindi dyan yung paa mo. Dito yung ulo mo, doon yung paa mo. Yan. Saan kayo sa Nueva Ecija?
Sa Talavera po.
Talavera. Nga nga ka. Lumabingi yung panga nito. Nga nga.
Balat na buhay.
Sara mo. Mm. Isa pa. Nga nga. Nga nga. Sara. Mm. Labas mo yung dila mo. Ganyan lang. Lahat. Maiksi oh. Umiksi. O, sige, pasok mo na. Baba mo yung kamay mo. Ano yun? Yung nasa paa niya?
Huwag po yung balat nung pagkabata pa ho niya yan.
Ah, balat.
Balat na buhay.
Buhay po. Ilan ang anak niyo?
Apat po.
Apat.
Kulang ang bumubuhay ngayon.
Anong trabaho niya nung bakery?
Bakery po siya nun eh. Baker.
Mainit ano?
Parang ganun nga.
Mainit sa bakery.
Ay, hapa. Ay, mainit po talaga. Wala namang bakery malamig.
Wala.
Ala.
Hindi, sindis lang ata ang malamig.
<laughs> La, ay, la, ay, ako nga ho, eh, lumubay na rin ako kaluluto eh.
Ah.
Mahirap.
Tumira siya sa ano, bulkan. Ang init dun eh. Parang nasa bulkan.
Wala po.
Sarado mo yung bibig mo. Yan. Hindi, kagatin mo yung ngipin mo sa ngipin. Hindi, huwag may ganyan. Mapuputol yung labi mo. Ngipin lang sa ngipin. Hinga ka ng malalim. Exhale. Oh, relax. Huwag mo na, huwag ka na hinga uli. Relax ka lang.
Mm, lakas.
Oh, ganyan ka lang. Ang daming tumunog.
Mm.
Masarap.
Mm.
Sabi mo nga, okay.
Okay. Okay.
Salamat, sabi mo.
Salamat. Salamat.
Salamat.
Salamat.
Okay. Ganyan ka lang, ha? Relax ka lang muna. Mamaya, aatake ko pa yung dila mo.
Nakikita mo ba siya sa video ko? Siya?
Mm.
Oh? Pogi ba siya sa video ko? Ha?
Oh yeah.
Ay, pogi.
Okay.
Hindi ako naniniwala. Simula nung na-stroke to, meron bang history na nadulas to? Nadapa.
Ay, nung pong, nung pong nasa banyo ng ospital pala, nung kumbaga akala niya recovery na siya, parang lumakas siya. Pumunta siyang banyo mag-isa, pero yung, yung pong kasama niya sa banyo nasa labas, kumbaga siya lang. Doon po siya parang may lumagapak daw, ika nung kasama niya nagbabantay.
Hmm. Taas mo nga itong kanang paa mo. Okay, baba mo nga. Kabila.
Mataas.
Okay, sige. Tagilid ka. Hindi, dito sa akin, sa akin. Meron palang ganitong balat na buhay, ah. Hmm. Kala ko pigsa na buhay. Ganito. Oh, relax lang tayo. Oh. Ayun. Relax. Huwag mong itigas yung katawan mo. Ibigay mo lang.
Hmm.
Mm. Kabila. Bibilis na yung lakad nito.
Yan po.
Kung kanina, gano'n.
Oo.
Ngayon, bibilis na yung lakad nito. Baka paatras yung lakad nito, mama.
Masayahin si tatay, eh, 'no?
Oh, relax ka lang, tayo. Okay.
Tay, upo po. Hindi po, hindi po, hindi po, hindi po.
Parang malakas na.
Ganito lang po.
Malakas si tatay, eh, no? Malakas ang style niya, eh, no? <laughs> Pag lumakad, mabagal.
Masiyahin pa siya eh.
Oo. Ay, nung araw po yan, ay hindi namamansin. Nung nagkasakit ay bumait.
Mm. Suplado, no? O, teka, ito, ito yung sa, mali ka na naman eh.
Oo.
Yung kanan lagi ang ano mo.
Yung stroke niya.
O, relax mo. Baba mo, yan.
Pag naka-live ka sa Facebook, maraming makakilala sa'yo.
Higa ka, higa. Higa. Higa ka, sir. Sige. Baba mo yung ulo mo. Sige, baba mo yung ulo mo. Yan. Relax ka lang.
Sakit na. Ay, lumabas na yata yung dila. Ano?
Nabunsul ka. Mabubunsul talaga siya doon. Isa pa. Balik mo yung kamay mo. Balik mo yung kamay mo. Kaya mo na? Relax. Higa mo yung ulo mo. Sige, baba mo yung ulo mo. Para bumaba ulit yung... Oh, relax. Lakas, ano? Oh, higa ka ulit. Ilatak mo na ba yung mga paa? Oh, relax ka lang. Oh, sige, relax mo muna. Ito mga kristalo. Ah, para bilisan mo. Yung puti. Okay. Oh, labas mo yung dila mo. Bu- ibuka mo yung bibig mo. Okay. Masakit?
Lahat nga ng sakit, natiis niya nung nasa ospital, ngayon pa siya susuko. Ay na?
Mamaya, iinom ka tubig.
Ito,
Sige, labas mo yung dila mo ngayon. Okay. Labas mo. Sige, lakihan mo. Haba mo. Relax ka lang. Iano ko, ilalabas ko yung dila mo uli para makapagsalita ka. Mm. Konti-konti lang, pero pagbalik mo, ganun pa rin. Hindi ko naman lalakasan. Sige, relax ka lang.
Mm. Mm. Ah. Ah.
Okay. Masakit talaga, sorry. Pero ito ang makakapagpasalita ulit sa'yo.
Medyo humaba na nga, labas na.
Labas mo.
Oo, medyo humaba na.
Ganun. Ayan. Sige, sige. Tunugin mo yung mga ka- Relax, huwag mong ilaban. Huwag mo ilaban.
may sampu ata na manghihilot dun, pati ang mga manugang at anak.
Mm.
Sa dami.
Pila-pila doon, ano?
Oo.
Malamig ba doon?
Yung style ng bahay.
Nga nga.
Ayan. Umilalim yung dila niya eh. Umilalim. Nga nga. Labas mo yung dila mo. Okay. Nga nga. Nga nga. Labas yung dila. Ayan o. Mahaba na oh.
Haba na, oh.
Okay. Nga nga. Hindi, huwag may labas. Nga nga lang. Nga nga. Hindi, nga nga lang. Sara.
Tumigas.
Ayan mo. Upo ka, sir. Sige, tumayo ka. Tumayo ka.
Gusto niya yung buong na hindi naman natin alam na gano'n.
Hmm.
Gusto niya agad na
Sige, suot mo yung tsinelas mo. Tayo ka. Lakad ka. Sige, lakad mo. Bilisan mo, may sulog. Sige. Sige. Bilisan mo, magtatakbo ka, may sunog. Wari, hinabol ka ng aso. Wari, may aso sa likod mo.
Ba, magja-jogging na tayo bukas.
Mm.
Ngumiti yata yung paa niya, ano, ano, hindi naman.
Pumiti ano. Sige, upo ka.